Kaka-team vlogger natin si Khobuntin Vlog.
Khobuntin.
Yan.
Khobuntin.
Para ito po, na-monetize po natin. Nagantay, antay, antay mo lang, tuloy-tuloy mo lang ang mga content natin para makamit natin ang hinangat natin.
Yan. Yan.
Oh, shout out, shout out po.
Oh, yan. To vlogger natin dito guys ha.
Tayong mga presyo ng budget meal, no?
Oo.
Dito lang po, dito lang.
Shout out sir.
Oh, dati, oh, ito ang dating price.
Bumili ng 1.5. Ah, bumuli kay Mang Boy ng relo.
1.5 daw ngayon, 1,000 na.
Yan.
Saan kayo galing, sir? Cavite pa. Cavite, ang layo.
Cavite. Kano bilhin niyo sir?
Sa mga 1,000. So, yung mga ito na yung 2.5 ah.
Kay Dudoy. Ah, kay Kuya Dodong pala.
Kay Kuya Dodong.
Sorry guys, si Kuya Dodong pala.
Kay Kuya Dong pala. Magkano bilhin niyo sir?
So, 1,000 po.
800. Mura no?
Presyo po to sa.
Mga original pa na relo.
So, mayroon naman tayo rito.
Oh, yun. Shout out sir ha.
So, dito naman.
Yan, taga Cavite si sir.
Parehas ng mga brand new siya ah.
Si sir oh, nakita ko uli.
Mga brand new.
Namukhaan ko si sir eh.
Good morning po.
Oh, yan.
Good morning.
Yan, salamat sa mga support sir ha.
So, ito, mayroon tayo rito mga
Ayun, sir.
Pili lang, boss. Pili lang, boss.
Yan.
Saan po
<laughs>
1,000. So, mayroon naman tayo mga about ng
sila galing, sir?
Santa Mesa lang, pero
ganito.
Ah.
1,000 rin to.
Ay, Ilocano.
Taga Ilocos.
So,
Oh.
700 dati 1,000, 700 na lang.
Tarlac ako, sir. Ilocano din. But, dakkel.
Yan. So, medyo lakasan na lang natin boses.
Dakkel na, ano.
Medyo maingay ito mga
Ilocano din talaga ako. Ay, sir.
Ilocano. Sa Ilocos mismo ako eh.
tao rito. So, dati 1,000, 700 na lang mga tao.
Ah, okay. Si sir, ayun, taga Ilocos.
So guys, dito ulit tayo ngayon kay Boy Orig, no. Ah, yan yung mga relo niya rito guys, ng mga latag niya, oh.
Apo.
Yan oh. Tingnan muna natin guys, flex na muna natin, no. Lahat ng mga relo ni Boy Orig dito.
Shout out lang sa mga buyer ko ha.
Oh. Shout out sa mga buyer ni Boy Orig dito. No, punta na kayo rito sa Carmen Planas, no, sa may Metrobank.
Ito lang po kayo dito.
Tapat nito is BDO. Oh guys, sa mga viewers niya, viewers ni Khobuntin Vlog, punta na kayo dito.
Shout out sa MCCI. Oh, yeah. Hindi lang po, konti na lang po ha.
Oh, konti na lang, dami na bawas na Boy Orig.
Ah, matagal na.
Oh, tagal ng bawas na bawas oh. <laughs> Yan, dating mga 1.5.
5 yan ha. 1,000 na lang.
Ito yung mga dating 1.5.
Ah, 1,000 na lang.
Isang hilera to guys.
Ah, hanggang dito.
Pero sa ngayon is 1,000 na lang.
Apa.
Yan, 1,000 dito ah. Sa mga relo na to oh.
Ayan ha.
Oh. Gaganda guys ah.
Pili lang po kayo, pili lang po kayo.
Sa mga relo na to oh. Oh, tingnan natin. Kunin nga natin yung isa. Kasi tingnan natin, sabi ng viewers natin, tanungin daw natin kung mga battery or automatic.
Ganda.
Ano naman to?
Ayan.
Automatic.
Automatic.
Oh guys, doon sa mga viewers na automatic yan oh. Oh, kita naman eh.
Ay.
Yun oh.
Ah, boss. Pili lang, boss.
Dito guys oh, automatic to ah.
Ano yung pinakaano dyan, boss?
Tag Heuer. Oh.
Pinakamura mo dyan. Yan, mura na.
Tag Heuer dito guys.
Ito, bigay na 1,000 sa'yo.
Yan, 1,000 na lang dito.
1,500 yan. 1,000 na lang po yan.
Kaya ano nga, walang ano, yung kita yung likod.
Stainless yan. 2.5 yan, may boss.
So, yung una kong pinakita guys is tig 1,000, no?
Ayan, the best yan.
Dating 1,500 yun, yung isang hilera. So, dito naman tayo guys sa Omega.
Mga brand new yan, kuya. 2.5 yan, may bawas pa sa'yo yan.
Yan. Omega to guys ha. Yan.
May kinandaan niya, kuya.
1,000 na lang to. Ito naman is automatic siya guys, no?
Mas solid yung ano niya, kuya. Sa vlog yan eh.
Omega.
2.5, bibigay ko pa sa'yo ng ano yan.
Yan, Omega ha. Dito muna tayo sa isang hilera na to. So, dito naman guys is Omega din.
Yung makina.
Automatic din. 1,000 din to ah. Shout out ma'am.
Ano channel mo ba?
Khobuntin sir, Khobuntin Vlog.
Naka-subscribe din ako.
Ay, salamat sir sa support.
1.5 na yung dalawa niya, kuya. 1.5 na lang, kuya.
Yun.
1.5 na lang yung dalawa niya.
Saka dito rin guys, Omega pa din.
Oh, kuya.
So, 1K din to.
Fossil yan.
Yan ah, Omega oh. Omega lahat to guys oh.
Push yan mamaya.
Omega.
8 pala, mga alas 9, wala na yan.
Yan. Yan, Omega no. Tingnan nga natin tong isang to kung ano to. Eto guys is, ano ba to? Audemars. Oh guys, Audemars pala to. Pero 1,000 lang dito no. Yan, Audemars.
Tama ba din dito, kuya?
1,000. Sa Audemars na to guys.
Ora mo. 2.5 yan, bawas pa yan.
1,000 na lang.
Eh, kano ba sagad mo?
Yan ha. Puro Audemars yata to, mga idol.
Kano sagad mo, kuya? Ah, wala tayong kapyo, kuya.
Oh, yan oh.
2,000, sige, bigay ko sa'yo. Ang laki na ng bawas, ha.
Yan oh. Hublot. Oh, hublot na relo guys oh.
Mura na yan, mura na yan.
1,000 lang.
1,000, 1,000, sige.
1,000.
Kunin mo na, ang mga nandiyan dyan pa, kuya, kasi mabilisan dito.
Yan oh.
Kasi pag nilapag mo yan, mami, may kukuha niyan.
Yan. Hublot to guys na relo no.
Gusto kasi dito, pag kinuha,
Yan, hublot. 1,000 lang dito. Yan. Asan na ba yun?
ganda rito, kuya.
Yan no.
Mahal na, kuya.
Mga, oh, saan ba to?
1,000 na lang, 1,000. Dito, dito, dito.
1,000.
Ito, 2.5 yan.
Yan, mga hublot guys ha. Oh, yan, hublot to guys oh.
Ito malikot, kuya. 2 minutes na yan, ha.
Yan, tig 1,000 rito. Dito naman Boy Orig, sa pangalawang ilera mo, magkano?
Pareho lang yan, pareho yan, tol.
Pare-parehas lang, tig 1,000. Tingnan nga natin to.
Mabibigat yan, kuya.
Oh guys oh. Michael Kors.
Solid yan, mga pare. Solid yan.
Oh, Michael Kors oh.
Solid yan.
Ah, eto naman is,
Quartz yan, tsaka ito, meron siyang ano,
oh. Oh. Oh nga.
digital.
Yun, may digital din no.
Pareho yan, oh, mga digital, oh.
Michael Kors. Yan guys, dun sa viewers natin na nagtatanong no. Sabihin daw natin kung quartz. Yan, quartz to guys, 1,000.
So, shut. So, dito naman tayo. Oh, yan. Ito pa isa, oh. Oh, 1K din.
1K na.
Oh, 1K guys dito sa Edifice na to, no? Dito ulit tayo. Itong isang to. Nanginginig yung kamay ni Khobuntin. So, Tag Heuer.
Kung may nahawakan kaya tang iba eh.
Yan, oh. Tag Heuer to guys, no? Na relo. Yan, automatic to guys.
Gumagana yung kwan yan, ha?
Yan, 1,000. Eto namang isa guys is anong relo to? Yan, Tag Heuer din guys. Automatic to na relo. Yan, Tag Heuer. 1,000.
Edifice. Ah, Edifice ha.
Oh, yan, ito pa isa. Yan, Michael Kors.
Ah, Edifice ha.
Yan guys, oh. Quartz naman to. 1,000.
16 yung ano.
Yan, Michael Kors. 1,000. Oh, ito pa isa guys. Rolex na relo. Yan, Rolex. 1,000 naman din dito. Quartz siya. Yan, 1,000. Shout out sa ka-vlogger natin dyan.
Oh.
Good morning.
Shout out ha sa mga subscribers ni ano, yung subscribers ko ha. Subscribe niyo si Khobuntin ha.
Yun.
Pagkatapos yung pumunta sa kanya, balik kayo sa akin.
Yun, thank you, thank you dyan guys. <laughs> Ah, di ba?
Kape oh.
Oh. So basta dito guys, yan, pangalawang ilerang yan, tigi 1,000 tayo dyan, no? Tingnan pa nga natin tong isa para mapakita natin sa viewers natin.
Ah, 1.5, 1.5 na lang, 1.5.
So katulad nito, Edifice 1.5, may bawas pa, no?
1.5, may bawas pa.
Yung ganda, oh. Edifice na relo.
Bagong labas yan.
Bagong labas to, ha.
Chrono yan, kuya, chrono ha.
Chrono.
Umiikot lahat yan, umiikot yan.
Oh, umiikot, oh.
Okay, tama, umiikot ha.
Oh, umiikot, oh.
O, stop na natin, baka mawala.
Oh, yun. Baka mawala. <laughs> Oh, 1,000 lang dito guys sa Edifice na to. Yan, 1,000, no? Edifice. So dito naman sa pangatlong ilerang yan. Yan. Katulad nito, pambabae.
Ayan, ayan, yan, bigay ko na 600 ba?
Oh, 500 na lang. Yan, oh.
Matik yan.
Matic, sir.
Matik na yung takbo niyan.
Matic, no? Matic to.
Matik na takbo niyan.
Matic ang takbo. Yan, 600. 500 na lang.
500 na lang, wala nang ano ha.
500 na lang.
Sige, pili ka lang dyan, kuya, habang nandito pa.
Oo. So, dito,
Huwag ka na maputa, nawawala tayo sa ginagawa mo eh.
Michael Kors.
Mamaya, kape ka, anong gram?
Yan, Michael Kors, oh.
Ate!
Quartz naman to.
Oo.
Dito, magkano? Michael Kors mo. Eric, magkano dito? Oh, dito tayo.
Ito guys na relo. Ayan, Michael Kors, no? Michael Kors na relo.
700 na lang yan.
700 na lang dito guys sa Michael Kors na to.
Sabi mo na to, para ano.
Ano? 700, no?
200 nga tinatawarin yan, wala, ayaw.
So, ito pa guys, isa. Michael Kors din na relo. Yan, no? Quartz siya guys, quartz to. 700 din dito.
Ah, sige.
700. So, basta dito guys sa mga relo na to.
Wala naman dito eh.
Yan, dito. Yan, oh, ito, to. Yan, tig 700 yan. Tig 700, ah.
Hindi ka tulad dati, sikip-sikip ng lugar ngayon, hindi na eh.
Oo, luwag na, no?
Oo. Maluwag na.
Oh.
Doon sa ano?
Dito guys, masikip ang ano, dati masikip ang lugar. Dito lumuwag na, naging mura na lahat ang bilihin.
Oo, oh, ayun, naglasingan sila ron eh.
Oh, di ba?
Original na
Oh, yan. Sa mga nangangailangan ng mga relo guys, punta na kayo dito sa pwesto ni Boy Orig, no?
naman to, di.
Magkano naman to?
Oh, yan. May tig 1,000, 700, 500. Yan, meron dito. Tingnan natin tong isang Toyrado to eh. Dito naman.
Benta mo!
Boy Orig, magkano dito?
800 na lang, 800.
Ha?
800 na lang.
800. Dito sa relo na to. 800 lang oh. Oh, yan. 800, no?
600, pantubig na yan.
So, eto pa, isa. Ganda nito ah. Oh, yan oh. Hublot. Magkano dito?
2.5, may bawas pa.
2.5, may bawas pa. Oh guys, hublot na relo. Oh. Shout out yan, sir. Yan oh, kitang-kita yung machine, no?
1,000 na lang.
Yan, hublot.
Mura na yan. 1.5 kuya, 1,000 na lang.
2.5, may bawas pa.
O, ito boss, ang gaganda.
Hublot. Etong isang to, ano naman to? Jopax na relo guys, oh. Magkano yung Jopax?
1.2.
1.2 guys dito sa Jopax na to. Yan, 1.2. Yan. 1.2. So guys, sa mga may need na mga relo dito, no?
Inutang ko nga lang eh. O, dagdagan mo to.
Yan, oh. Dito na kayo pumunta guys sa relo ni Boy Orig, no? Mga bago to lahat guys, mga bagong lahat ng mga relo. Dati mga second hand, ngayon bago na lahat ng mga binibenta niya. Pero mga mura lang guys, 1,000. Yung tig 2.5 niya may bawas pa yon, may 500, may 700. So, di ba?
Wala naman eh.
Sa mga may need guys, punta na kayo dito kay Boy Orig, no? Yan dito sa Carmen Planas, Buraotan. Dito lang yan guys sa may Metro Bank, no? Katapatan ng video. O, saan pa kayo? So, hanggang dito na lang vlog natin guys kay Boy Orig, no? Thank you. Bye!